Inmate, nagpasok ng cellphone sa puwet. Hala! Paano kung nag-vibrate? Joke lang po. <laughs> Linawin ko lang ha, masamang magpasok ng kahit anong foreign object sa mga katawan natin, lalo na sa puwet. Mapa-cellphone pa yan, bote o dumbbell, huwag mo nang subukan, please lang. Ingat-ingat din sa paggamit ng mga sex toys nyo. Ano bang pwedeng mangyari sa puwet mo? Ang pinaka-common na komplikasyon dyan ay yung rectal perforation at laceration. Pero, kung mangyari man sa'yo na may ipinasok ka at hindi matanggal, dumiretso na kagad sa pinakamalapit na ospital ha. Dahil kung patatagalin mo pa, pwede ka magkaroon ng mga sumusunod na komplikasyon. Eh, Dok, yung penis ba okay lang ipasok sa puwet? Pwede naman itong ipasok. Pero dapat kung mag-anal sex, mag-take ng proper precautions. Una, dahil common ito sa sexually transmitted infections, gumamit ng proteksyon. Mag-condom. Sunod, dahil hindi naturally naglulubricate yung mga anus natin, gumamit ng lubricant. At napaka-importante, pag-usapan nyo ito mabuti ng partner mo bago nyo ito gawin. Gets ba? Okay! Ingat! <laughs>